Eh, yan oh. Dadaan na si Kurrit sa Hanging Bridge. Nung last time, takot na takot siya umiyak, pero ngayon, kwan na. Ayan, dalawa sila ni ate na Siren. Ayan, dahan-dahan lang. Kahit kapit, kahit hawak ka dyan sa gilid. Ayan, diretso lang doon. Sige. Ha? Sige. Oh, babalik ka ah. Magmumotor tayo. Sige. Kahit bilisan mong maglakad, hindi yan mahuhulog. Hindi ka mahuhulog. Ang galing ah. Antayin ko kayo rito. Sige, ikot kayo doon sa dulo. Nataro din, ani naning ko ah. Di last time, magka ka. Uri na lain sangit sika. <laughs> Nagmaya nga ibuli. <laughs> Ang tatanay, kayang-kaya na eh. Gaw, lagawis nga umay dito, bago agawid. Sige, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo. Oh, balik, balik na, nakong. Balik. Balik ka na. Oh, bilis, balik na, balik na. Pero biro ko di helmet ni nanay ko nga Hello Kitty, dati mag-MC ko ni Loksaw ko. Oh, sige. Takbo ka, May Jay, takbo. Takbo. Ang galing ah. <laughs> Ayan oh. Andyan sa likod sila Isoy.
Oh, si Ading, oh, hindi natatakot.
Ayun oh, ayun oh. Gemaran. Oh, nagturidan. <laughs> Ayun na, oh, pwede ka rin. Amir. Panalo, panalo. <laughs> Amir. <laughs> Gemaran. Oh, nagturidan. Success.